Handa na ba kayong mag-unload ng sandamakmak na spiritual baggage? Kasi alamin natin ngayon ang isa sa mga pinakamabigat, kung hindi man ang pinaka-foundational na doktrinang ipinapasan sa atin ng M C G I.
Uy, aminin, sigurado ako naranasan mo to. Yung feeling na papuntang langit, parang may hawak kang checklist na kailangan mong i-check araw-araw para lang masabing, "Uy, good standing ako." Lipstick, bawal mag-ahit ng kilay, dapat ganito kahaba ang buhok mo, huwag kang magsusuot ng hikaw. Tapos, bawal ang dinuguan, pero ilang na magpuyat ka hanggang madaling araw sa kape at sa kung ano-anong mga gawaing pagtulong, hanggang sa magkasakit ka. Grabe yung pagod, no? Para kang nasa isang marathon na walang-wala talagang finish line, tapos may bumubulong pa sa'yo. "Kulang pa yan, kapatid, galingan mo pa." Nakaka-burnout, sobra.
So, eto na nga. This is episode four na pala ng ating series Unlearning M C G I Mass Indoctrination.
Kung pagod na pagod ka na, kung feeling mo palagi kang kulang, let me tell you this. Hindi ikaw ang may problema. Hindi ka tamad, hindi ka mahina ang pananampalataya. Yung pagod mo, yung bigat na nararamdaman mo, ay sintomas lang ng isang mas malalim na lason, isang lason na nasa pinakaugat ng doktrinang itinuro sa atin.
At dito nag-uugat ang lahat ng problema. Kasi sa M C G I, tinuruan tayo na ang kaligtasan ay parang sweldo. Kailangan mong pagtrabahuan, kailangan mong paghirapan, kailangan mong kumpletuhin ang checklist para makuha mo. Isang pagkakamali mo lang, may bawas agad sa sweldo mo. O mas malala, baka ma-terminate ka pa. Pero ang totoo, ano bang sabi sa Biblia? Ang kaligtasan ay isang regalo. Libre, walang bayad, tinatanggap, hindi pinagtatrabahuhan. Dito magkakatalo at ito ang sentro ng usapan natin ngayon.
At ito yung matindi, kahit sa mga nakaalis na sa M C G I, marami pa rin sa atin ang pasan-pasan pa rin yung mabigat na pamatok ni Brad Ely. Inalis mo nga ang sarili mo sa organization, pero hindi mo maalis yung mindset na kailangan mong pagtrabahuhan ang langit. So anong ginagawa? Naghahanap ng bagong church na may bagong set of rules, bagong checklist, nagpapalit lang ng kulay ng pamatok. Kaya napaka-importante na mabasag natin itong kaisipan na to. Kasi promise, ito ang susi sa tunay na kalayaan.
So saan ba nila hinugot tong buong sistema ng kaligtasan by sweldo? Paano nila na-justify yung fourteen-day indoctrination marathon para lang daw magkaroon ng pananampalataya? Well, mga katropa, meron silang Exhibit A. Isang verse na ginawa nilang pundasyon ng buong building. Buksan na natin ang kaso.
Ito na siya, Romans chapter ten, verse seventeen. At syempre, galing sa paborito nilang translation, yung luma at maalikabok na Ang Dating Biblia nineteen oh five. Pansinin niyo yung dulo, salita ni Kristo. Dahil sa dalawang salitang yan, sa phrase na yan, isinilang ang fourteen-day mass indoctrination. Ang buong sistema ng kaligtasan by works ay nakatayo sa kanilang interpretasyon ng salita ni Kristo.
So, paano nila binuo yung logic? Ganito lang kasimple, parang magic. Step one, kailangan mo ng pananampalataya para maligtas. Check, tama yan. Step two, ang pananampalataya ay galing sa pakikinig ng salita ni Kristo. Okay, sige, game. Step three, ang salita ni Kristo daw ay ang kumpletong listahan ng lahat ng utos at doktrina niya. Wait lang, hold up, teka muna, saan galing yun? At step four, ang grand finale. Dahil dyan, kailangan mong umattend ng aming fourteen-day seminar para mapakinggan mo ang lahat ng utos para magkaroon ka ng pananampalataya. Nakita niyo yung jump? Mula sa isang simpleng phrase, nakagawa sila ng isang napakahabang requirement na naging business model pa. Galing, no?
Ngayon, para masira natin yung kadenang yan, kailangan nating maging mga Bible detective for a moment. At ang magnifying glass natin ngayon ay isang mabilis na grammar lesson. Huwag kang kabahan. Promise, mas masaya to kaysa sa paulit-ulit na A V P sa pasalamatan. At ito ang babasag sa buong kaso. Tara, usapang genitive case. Sounds complicated, but it's not.
Simple lang ang tanong, kapag narinig mo yung phrase na, for example, kanta ni Brad Ely, anong ibig sabihin niyan? May dalawang posibleng sagot.
At dito lumalabas ang buong hocus-pocus. Ang kanta ni Brad Ely ay pwedeng kanta na siya ang kumanta o nagsulat. Siya ang subject. Sa mundo ng grammar, ang tawag dyan ay subjective genitive. Parang yung version niya ng My Way, di ba? Gets? Pero pwede rin na ang kanta ni Brad Ely ay isang kanta na tungkol sa kanya. Baka may na gumawa ng tribute song para sa kanya. Siya yung topic, siya yung object. At ang tawag naman dyan ay objective genitive. Ang linaw, di ba? Subjective, galing sa kanya. Objective, tungkol sa kanya. Ang galing!
Okay, ngayon, i-apply natin yan sa verse. Yung Greek phrase sa Romans chapter ten verse seventeen ay rhematos Christo. Ito ba ay subjective genitive? Ibig sabihin, mga salita mula kay Kristo? Yung listahan ng mga rules and regulations niya? O ito ba ay objective genitive? Isang mensahe tungkol kay Kristo? Dito nakasalalay ang buong doktrina ng M C G I. Dito nakasalalay yung pagod mo.
Ang maganda dito, hindi natin kailangang hulaan. Ang sagot ay nasa mismong chapter na yan. Sabi nga, context is king. Ano ba yung word or salitang tinutukoy ni Apostle Paul sa verse seventeen? Well, sinabi na niya yan ilang verses lang bago yan. Sa Romans chapter ten verse nine, dinefine niya kung ano yung word of faith. If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Ayan, malinaw pa sa sikat ng araw. Hindi listahan ng bawal na pagkain o tamang haba ng buhok. Ang salitang nagdadala ng pananampalataya ay ang mensaheng tungkol kay Jesus, na siya ang Panginoon at siya'y muling nabuhay.
So, kung ganun kalinaw sa context, bakit naging salita ni Kristo sa Ang Dating Biblia? Well, simple lang, nakita ng mga modern Bible scholars and translators itong, you know, ambiguity o kalituhan. Kaya sa mga mas bagong versions ng Bible, nilinaw na nila to to avoid this exact kind of misinterpretation. Let's check them out.
Tingnan nyo to, side-by-side comparison. Ang dating Biblia, one thousand nine hundred five lang, ang nagsasabing salita ni Kristo. Pero sa Magandang Balita Biblia, bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Sa Ang Salita ng Diyos, kung may mangangaral sa Kanya tungkol kay Kristo. Sa English N I V, The Message About Christ. Oh my goodness, di ba? It's an open and shut case. Hindi ito listahan ng utos mula kay Kristo, kundi isang magandang balita tungkol kay Kristo. Case closed.
At ngayon, ibabalik natin ang lahat sa pinakaugat ng problema. Kung ang salitang nagdadala ng pananampalataya ay ang mensahe tungkol kay Kristo, di nabago nito ang lahat. Ibinabalik tayo nito mula sa mindset ng sweldo pabalik sa katotohanan ng regalo.
Uulitin natin para tumatak talaga sa puso at isipan. Ang salita na nagdudulot ng pananampalataya ay hindi isang listahan ng mga patakaran. Hindi ito isang employee handbook na kailangan mong kabisaduhin dahil para hindi ka ma-terminate.
Kung hindi ito rulebook, ano ito? Ito ay isang balita. Isang breaking news. Isang news report tungkol sa isang pangyayari sa kasaysayan na bumago sa lahat. At ano ang balitang ito? Inilatag yan ni Apostle Paul sa First Corinthians chapter fifteen. Headline, Namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan. Details, siya ay inilibing. Breaking news, muli siyang nabuhay sa ikatlong araw. At yung call to action, hindi sundin mo ang one thousand rules, kundi maniwala ka sa balitang ito. Yun lang, ito ang ebanghelyo. Ang good news, ito yung regalo, tinatanggap, hindi pinagtatrabahuhan.
Kaya sa huli, ito ang katotohanan. Ang pananampalataya ay nagmula sa pakikinig ng magandang balita tungkol kay Jesus. Hindi ito nagmumula sa isang fourteen-day seminar tungkol sa mga patakaran mula sa Kanya. Pinahaba, pinahirap, ginawang komplikado, at pinagkakitaan pa ang isang bagay na dapat ay simple, malaya, at napakaganda.
Oh, ayan. Medyo mabigat yan, kaya hinga muna ng malalim. Kung may nag-click sa isip mo ngayon, mag-subscribe ka na para hindi ka mag-ghost ng katotohanan, di ba? At kung may mga tanong ka o baka may gusto kang i-share, i-comment mo lang yan sa baba. Malay mo, sagutin natin yan sa susunod na pagkakataon.
At iiwan ko kayo sa tanong na ito para sa susunod. Kung hindi pala kailangan ng fourteen-day indoctrination para manampalataya at mabautismuhan, anong nangyari kay Apostle Paul? Doon sa daan papuntang Damascus nung na-convert siya, dumaan ba muna siya sa dalawang linggong seminar bago siya bautismuhan? Yan ang aalamin natin sa susunod. Hanggang sa muli,
Truth meet.